Entertainment.
Okay guys, babawasan natin yung lagitik ng TMX na to. Subukan natin i-adjust yung kanyang mga valve clearance kung makukuha pa yung ingay na yon. Yung lagitik niya guys, oh, sobra. Ayan ah. Ayan ah. Ito guys yung valve clearance ko dito sa Atlantica na to. Dahil kanina pinakinggan natin, medyo may kakaibang tunog siya. May kakaibang lagitik na nagmumula dito sa kanyang cam follower at saka sa kanyang cam pin. Ngayon guys, ang ginawa ko muna ng valve clearance dito, yung valve clearance niya, ginawa ko ng 0.05 mm both side na yan. Okay, kapag nawala yung lagitik na nakakaiba dito, ibig sabihin, nakuha siya dito guys, no? Nakuha yung pag-adjust natin. Ngayon kapag naka-5 na tayo, meron pa rin kakaibang tunog dito na nanggagaling dito. Ibig sabihin, palitan na talaga yung kanyang cam follower, pati na rin yung kanyang timing gear or yung kanyang cam pin. Okay? Yan. Kumbaga sa ano, nagbawas tayo ng valve clearance na dapat 8, ginawa natin 5. Okay, paandarin natin siya ngayon. Okay guys, ayan, tingnan natin yung andar niya. Sige, start na to. Yan. Yan, no? Okay, nabawasan yung lagitik niya guys. Nabawasan yung lagitik niya. Sige, start. Yan. Yan, no? Pero dahil Atlantica to, 2007 model, sigurado yun ito, may tama na rin yung cam follower nito guys. Lalo na kapag mainit na mainit na yung makina, lalabas yung lagitik nito. Pero hindi nakakamukha yung dati kanina na malagitik siya. Ayan, bali ginawa ko lang yung kanyang valve clearance, ginawa ko lang na ano, 0.05, parehas po yan, exhaust tsaka intake. Ayan, para mabawasan lang yung lagitik niya. Ayan, no? Okay.
Ayan guys. Ayan. Okay, wala nang lagitik guys. Ano na? Ayan. Wala na yung kanyang ingay. Okay. Ayos, from Bacolor. Okay, okay. Sige, minga ka.